Good morning, good morning mga Lodi. <laughs> Wala tayong mga upload, ano? Kasi yung mga content natin eh pabalik-balik lang, di ba? So, good morning, good morning sa lahat at uh, mga Lods, at uh, pasensya na kayo at uh, hindi tayo nakakapag ano, nakakapag uh, uh, gawa ng content, no? At uh, sana kahit na wala tayong <laughs> content, eh patuloy pa rin po ninyong uh, tangkilikin ang ating mga video. At uh, ako po ay uh, nagpapasalamat ng marami sa lahat at uh, sa walang sawa po ninyong pagsubaybay. Okay po, at uh, huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel, Joshmar Mix Vlog. At uh, like and share na rin po. At uh, click ang ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video aming pong i-upload. Okay po, maraming maraming pong salamat at mabuhay po kayo. Okay, tara! Ta, manood uli po tayo. Okay. May binili tayong bagong ano, bagong baby. <laughs> Ayan. Ayan siya. Oh. Yun. Ayan. Reebok. Mm-hmm. Ayan. Ganda ng tayo. <laughs> Sinukat na po natin siya at uh, ginamit na kahapon. Ayan. Oh, may ano na. <laughs> May ano dun. Ayan siya. Ayan. Isang napakagandang Reebok. Ayan. Oh, pula siya. Ayun. May ano siya. Mga oil resisting, slip resisting. Ayan. Ayan. Okay. At uh, meron din tayong ano isang uh, baga eh, rubber shoes din. Okay. Kunin natin. Ito, ginamit ko na rin. Meron din tayong isang Nike na ano. Kung natatandaan nyo, yung nasa Nike tayo. Ayan. Ayun yung napili ko. Isang, ano ba to? Lebron. <laughs> Ayan siya. Lebron style. Hindi, Lebron talaga. Ayan.
Isang Nike. Mm. Yun. Yan. Ganda. Tapos itong ating uh, Reebok. Ayan. Yung pinang-araw-araw natin eh itong Reebok. Ayan. Susuotin ko na naman po yan ngayon. Ito madalang ko lang hong suotin. At uh, ano, uh, kasi puti po siya. No. Alam niyo naman yung puti, dumihan. Ayan. Ganda. Ayan. Na-open po yan. Ayan, Lebron, ano, Lebron twenty, but ano, Lebron twenty-three. Grabe. <laughs> Ayan oh, yung two, tapos may ano din. Lebron twenty-three. Okay. Alright po. At uh, yan lamang po at uh, uh, maraming maraming po salamat sa panonood po ninyo. Alright.